Ito na ang bagong Honda Beat na aabangan natin sa Pilipinas. Ito yung bagong-bago na deluxe version po ito. Na may tatlong version po kasi nilabas dito sa Indonesia. Deluxe, Street, saka yung C B S version. So itong pinapakita ko sa inyo is deluxe version po yan. Kung mapapansin nyo yung panel niya, iba-iba na. Although parehas lang naman, ganun din. Yun nga lang mapapansin mo yung kaibahan, mas premium na ngayon. Tapos dito sa panel, teka lang, buksan natin. Yan, makikita mo yung mga indicator na yan. Meron siyang check engine, tapos yung ano, anti-theft alarm indicator. Tapos yan, makikita mo rin yung high and low beam, makikita mo kung nag-turn left ka or right, makikita mo yan. Tapos panel niya, analog saka digital, magkahalo. Ganun pa rin naman kagaya ng dati, yun nga lang, yung kulay ng pinaka-panel niya, glossy matte violet ang kulay nito, purple. Yan, meron siyang idling stop and start system indicator, makikita mo dyan. So, ayos na ayos. Mas premium siya kaysa sa premium model sa Pilipinas. Tapos, ano na to, naka-keyless na rin to mga bossing, ano? Abangan natin to next year. Baka ilabas din ng Honda Philippines yan sa Pilipinas sa maganda-ganda. Yun nga lang yung presyo, medyo magmamahal to. Mataas to mga bossing. Papakita ko sa inyo mamaya, meron din Street, Honda Beat Street. So ito, ganun pa rin. Meron pa rin saksakan ng cellphone yan, makikita nyo. Ganun pa rin naman kung ano meron sa atin sa Pilipinas. Ganyan din. So ganun din pa rin ang timbang, one hundred nine C C pa rin ang makina nito. Pero tingnan nyo naman yung looks, ibang-iba na po. Ganda. Para sang shark talaga, no? Papunta na sa pagiging ano to eh. Parang C B R kung titingnan mo sa pinaka front face look niya. Parang C B R, yung kanyang daytime running light, no? Parang meron siyang ganyan. Pero turn signals po yan. Ang pinaka-ilaw niyan sa harapan mga bossing, L E D na po. Oh, parang ano eh, tuka ng isang pating. Napakaganda ng forma nito. Lahat yata ng Honda ngayon, yung mukha nila papunta na sa pagiging ano eh, no? Parang shark ang forma niya. Pero maganda to, maganda siya yung ano niya, tindig niya. one hundred nine C C lang, kaya tipid sa gasolina to. Pero pag titingnan mo naman sa side view mga bossing, parang may nakikita ako sa Yamaha, parang Mio Gravis kung titingnan. Dito sa kanyang gilid. Ang ganda, di ba? Ibang-iba na siya. Pero same pa rin naman, yung gulong nito, fourteen pa rin naman. Pero yung isa mamaya papakita ko sa inyo yung Honda Beat Street, di dose na po yung gulong nun. Pero makakapal naman.
So ito, tingnan natin, ano. Ayan. Ganda ng forma niya, no? Meron pang isang kulay ito. Matte green, meron to. fourteen yung gulong, naka-disc brake sa harapan, drum brake naman sa likuran niyan. So, ang ganda niya. Parang tuka ng isang pating. Kung titingnan mo sa harapan. Siyempre, yung luggage compartment natin, meron tayong twelve liters luggage compartment. Ganun pa rin naman, maninipis yung upuan nito pero malambot. So, ganyan talaga yung labas ng mga Honda Beat, maninipis po yung upuan. Para to sa mga Asian market. For Asian market talaga yung height nito, yung sukat. Tapos may iniba sila dito sa pinaka-grab bar sa likod. Solid na plastic na po yan. Hindi na po siya yung kagaya dati na may halong bakal. Ito po, solid plastic to. Kaya mas mapapagaang palalo yung motor. Sa taillight, ibang-iba na to. Kung sa atin dito sa Pilipinas, medyo patulis pa yung version natin. Dito iba na. Flat na po. Pero integrated naman yung mga turn signals. Bulb type. Ayan, oh, ang ganda. Di ko lang sure kung L E D na yung taillight nito o bulb type pa rin. Pero kahit ano naman yan, mahalaga naman umiilaw saka visible. Kitang-kita ka. Saka yung forma ng ano nito, tapalodo sa likod. Ayan, oh. O medyo minaiba na din ng konti. So ayan, one hundred nine c c engine, air-cooled ang makina nito. Fuel injected. fourteen yung mga gulong niyan. At sporty na rin. Iniba na rin yung style ng kanyang muffler guard. Saka wala na po tong Kickstarter. Yung meron sa atin sa Pilipinas, may Kickstarter pa dito. Wala na po. So mahalaga dyan, maintain natin yung kalidad ng ating mga baterya. Huwag tayong maglagay ng mga ilaw na hindi naman kailangan sa motor na nagko-cause ng pagka-drain ng mga baterya natin. So ang ganda ng forma niya, no? Napakasimple, tamang-tama for Asian market, lalo na sa Pilipinas. Siguradong bebenta to kung darating sa Pilipinas. Kung hindi man katapusan ng taon, eh baka next year dumating, ano, malay mo naman. Honda Philippines. So yung ka-competitor kasi nito, eh, hindi na masyadong ano eh, si Yamaha hindi na masyadong naglalabas ng mga bagong Mio sa Pilipinas. Si Honda Beat naman, syempre dito sa Indonesia, como dito yung pagawaan, dito lang yung planta ng Honda, talagang dito po talaga unang ilalabas yung mga bagong modelo ng mga ganitong motorsiklo na maliliit, magagaang, tamang-tama sa mga pang-araw-araw. Yan talaga yung naging bentahe ni Honda Beat, lalo na dyan sa atin sa Pilipinas, ano? Yan po naging bentahe niyan. one hundred nine c c lang kasi, saka napakatipid po sa gasolina. Kasi kung mapapansin nyo dati, carburetor pa to, kayang tumakbo ng mga nasa fifty kilometers per liter. Eh ngayon, lalo na kung fuel injected na po lahat ng mga motor.
So punta tayo dito sa C B S version, yung standard, parang ganon. Standard version. Yun kasi pinakita ko sa inyo, deluxe po yun, no? Mahal po yun. Hindi ko lang alam kung dadalhin sa Pilipinas yun. Pero ito, sure. Dadalhin to ng Honda Philippines, itong mga C B S version na to. So ayan, tingnan natin yung kaibahan sa deluxe version na pinakita ko sa inyo kanina. Ito yung mga kulay na meron dito sa Indonesia. So dito mapapansin nyo sa panel pa lang, ganun pa rin kagaya ng meron tayo sa Pilipinas. Pero mapapansin nyo wala na siyang idling stop and start system. Tapos syempre hindi yan keyless. May disusi po yan. Pero ganun pa rin naman ang function niyan, kahit ano naman ang gawin mo dyan eh, ganun pa rin, malakas pa rin talaga ang pinaka puso niyan, yung makina ng motor. So nadagdagan lang ng mga features kagaya ng sa deluxe. Siyempre kung gusto mo ng talagang maganda yung features, dun ka magbabayad ka ng medyo mahal. Pero dito naman, panalo ka na rin dito, lalo na kung pang araw-araw mo yung gagamitin yung motor. Pang daily use mo, tapos pang trabaho mo pa, ayos na din. Pero para sa akin, kung ako kukuha yung deluxe na talaga. So mga bossing, ito deluxe na rin to. Meron siyang idling stop and start system. Yung nga lang, hindi siya deluxe keyless. Yung isa kasing pinakita ko kanina, deluxe keyless po yun. Kumbaga, naka-smart key. Ito, traditional na susi pa rin. Pero deluxe pa rin yan. Mas mura ng konti dun sa isa na naka-smart key. No? Ito, maganda tong gray na to. Ang ganda. Napaka-simple lang ng disenyo. Saka kulay. Kung titingnan mo siya talagang, alam mong Beat pa rin talaga, no? Kumbaga, eh, ano lang, nag-evolve lang sa disenyo, yung sa front face niya. Pero sa upuan, sa panel, yung katawan, ganun-ganun pa rin sa Honda Beat. So, walang pagbabago, lalo na sa driving, ano dito, pagmamaneho ng motor na to. Kung paano mo iminamaneho yung Honda Beat mo na luma, <laughs> ganun pa rin ang pakiramdam pagka minaneho mo yung ganitong Honda Beat. Bago lang po yung kanyang front facing design. So ayan, may puti, may pula, may itim, may mga natural na kulay, mga basic na color lang na muna. Siyempre, saka na magkakaroon ng mga decals yan pagka medyo tumatagal-tagal na tong version na to ng Honda Beat. So sa ngayon, yan po yung mga kulay na meron dito sa Indonesia. Inilabas ito. At syempre, susunod yan yung mga karatig bansa na rin. Lalo na sa atin sa Pilipinas. Ito naman mga bossing, papakita ko sa inyo, Honda Beat Street. Kung mapapansin nyo, meron siyang kamukha sa atin sa Pilipinas, yung Suzuki na naked, na SkyDrive. Kung mapapansin nyo, kung natatandaan nyo yung SkyDrive, parang ganitong ganito rin yan. Naked handlebar, tapos yung kanyang panel, mapapansin nyo, digital na po yan. Wala na pong analog type dyan. So, ganun pa rin yung mukha.
Pero mapapansin nyo, kapansin-pansin, naked handlebar po siya. Tapos ang kaibahan nito sa iba pang mga version ng Honda Beat, naka ano na po yan, naka-dedosing gulong. Ayan, nakita nyo? Saka makapal po siya. So yan, sana dalhin sa Pilipinas to. Maganda rin to mga bossing, oh. Pan-delivery rider, pwede to. Ganda ng kulay niya.